Inilabas ni Coach Leo Austria ang posibleng rason o nakita niyang rason bakit sila tinalo ng grupo ni Coach Chot Reyes sa Game 1. Tinukoy naman ni Coach Chot Reyes ang rason bakit kinayang bumalik ng SMB sa bakbakan sa kabila ng 24 points na kalamangan ng kanyang grupo. At si Stanley Pringle, sinasabing malaking sweldo ang ibibigay ng Rain or Shine matapos itong kuhanin ni Coach Yeng Guiao. Tutukan po natin ang lahat ng yan, pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Kahit nakabalik mula sa pagkalugmok sa Game 1, bunga ng 24 points na kalamangan ng TNT Tropang 5G na nauwi sa kontrobersiya, tinukoy pa rin ni Coach Leo Austria ang posibleng dahilan bakit sila tinalo ng grupo ni Coach Chot Reyes. Sa kanyang pahayag, damay ang pangalan ng Barangay Ginebra na nakalaban nila sa semis. Narito ang kanyang dahilan. Tutukan po natin si Coach Leo sa report ni Rommel Fuertes Jr. na Inquirer. Napagtanto namin na marahil pagkatapos ng serye namin sa semifinals laban sa Barangay Ginebra na umabot ng 7 laro, marami sa mga manlalaro namin ang napagod at medyo nakarelax dahil sa panalong yon. Pero alam namin na para makalaban kami ng pantay sa TNT, kailangan naming ibigay ang aming A-game o yung pinakamagandang laro namin. So kung maalala natin mga ka-playoffs, nagpahayag si RR Pogoy na mas mabuti talaga sa kanila or pabor sa TNT yon, lalo na sa kanya, yung pagkakaroon ng Game 7 ng Barangay Ginebra at SMB sa semis, di ba? Tansya niya po kasi noon, makakapagpahinga siya. Ganun din yung TNT Tropang 5G. At syempre, pagod ang SMB sa bakbakan, di ba? So umabot sila ng Game 7 eh, habang yung TNT nagpapahinga sila at hinihintay kung sino kay SMB at Barangay Ginebra ang makakaharap nila dito sa finals. And the rest is history. Sabi nga nila, eto na. Tansya ni Coach Leo, pagod ang dahilan bakit natalo sila sa dulo ng bakbakan. Sa Game 1 po yan, ha. Siguro mas linawin pa natin, ha. Para sa kanya siguro, hindi sila nalubog sa 24 points. Baka mas madaling habulin kung hindi ganun kalaking lamangan dinaanan nila. Kung sa simula pa lang ng bakbakan nila ng TNT sa Game 1, kumamada na sila kagad, sinabayan na nila yung TNT, di ba? Yun siguro yun. Posible ganun yung nasa isip ni Coach Leo. Kaso nga nakikita niya, bukod sa pagod ng SMB sa bakbakan versus Ginebra sa semis, tingin niya din nag-relax yung kanyang grupo habang ang TNT sinamantala naman nila yung pagre-relax at pagod ng SMB sa unang tatlong quarters. Nung fourth quarter naman nakita natin sinamantala ng SMB yung pagiging malas sa basket ng TNT. Nakita nila na kaya pa nilang sabayan hanggang dulo, di ba? Kaso problema, nagkaroon ng kontrobersiya kay Mo Tautuaa. Kung paniwala ni Coach Leo na pagod at pagre-relax ng kanyang team ang rason bakit hindi nila nakuha ang Game 1, tila kabaligtaran naman ang nakikita ni Coach Chot Reyes. Ayon sa kanya, malakas pa ang SMB hanggang sa dulo habang tila paubos na sila sa Game 1. Hindi rin niya itinanggi na turnovers ang nagbigay ng daan sa SMB para makabalik kahit tambak ng 24 points. Narito ang kanyang paglalahad. Tutukan natin si Coach Chot sa report ni Reuben Terrado sa Spin. Ang hindi namin matanggap, yung turnovers namin. Yun ang nagpasimula ng run nila eh. Naka 22 points sila mula sa mga turnovers namin. Malaking bagay yon. Isipin mo ha, kung nabawasan lang ng kalahati yon, hindi na sana sila nakahabol. Yan ang kailangang ayusin, ang turnovers namin. May lakas pa sila at hangin para makapag-pressure defense hanggang fourth quarter. Kami hindi na ganong malakas dahil sa mga injury na pinipilit naming i-manage. So pansin ni Coach Chot Reyes, may lakas at puno ng hangin ng tangke ng SMB. Ibig sabihin, kayang-kaya pa talaga nilang sumabay sa bakbakan, di ba? At nakita naman natin talaga yon. Yung bilis, andun pa. Yung depensa, andun pa rin. Kitang-kita natin yan kay Chris Ross ha, hanggang sa huli, nakipagbasagan pa talaga siya kay Jordan Heading, di ba? Hindi siya sumuko para maungusan sana ang TNT na nagpasakit ng ulo nila sa tatlong quarters na nauna. Yung turnovers na sinasabi ni Coach Chot, meron silang 15 turnovers dun eh. Yung turnovers na yun, ginamit talaga ng SMB. Kumuha sila dyan ng 22 points ayon na rin sa report ha. Kaya ngayong game 2, sigurado tayo nagagawa nila ng paraan yan para hindi na maulit ang pagkakaroon nila ng malaking numero sa pagwawaldas lang ng bola. Sa kabilang side, pipilitin naman ng SMB na gawin ulit nila ang ginawa nila sa fourth quarter ng game 1. Alam kasi nila effective yun eh, kaya asahan natin may pattern yan ng fourth quarter ng game 1. Posibleng gawin nila yan sa game 2. In short, mas umaatikabong bakbakan na masasaksihan ng lahat sa pagitan ng dalawang team. Yung SMB kasi last year pa sila gigil na kuhanin ng Philippine Cup eh. Binasag lang sila ng Meralco kaya expect na natin na gagawin nila ang lahat, lahat ng alam nilang paraan para makuha na ito ngayon. Sa panig naman ng TNT, kahit hindi umaamin si Coach Chot na iniisip nila yung Grand Slam, alam natin nakapokus pa rin sila doon. Kaya masihigpitan pa nila ngayong gabi yung depensang ilalatag nila sa SMB para maka-score ng 2-0. Habang magbabasagan muli ang TNT at SMB sa Game 2 ng finale, patuloy naman ang pagpapalakas ng grupo ni Coach Yeng Guiao. Base sa lumabas na report, kinuha nito ang serbisyo ni Stanley Pringle mula sa Terra Firma. Hindi issue ang kakayahan ni Pringle sa bakbakan, kaya naman marami ang nagtatanong, magkano ang nakuha nito na buwanang sweldo sa Rain or Shine? Narito ang report. Tutukan natin si Homer Saison sa kanyang report sa Spain. Ayon sa ilang mapagkakatiwalaang source, ang guaranteed 2-year deal ni Pringle ay nagkakahalaga ng maximum na 420,000 pesos kada buwan. Ibig sabihin, makakatanggap siya ng kabuuang 10.8 million pesos o humigit kumulang na $180,000 sa buong kontrata. Hindi raw kasama sa deal ang libreng tirahan, pero sinasabi na sobra-sobra naman ang mga benepisyo at bonus. Pabuloso, ha? Hindi na masama yun para sa isang katulad ni Stanley Pringle na number 1 overall pick noong 2014 at Rookie of the Year noong 2015. Sa ngayon, 38 na siya, di ba? Hindi na siya bumabata, kaya dapat samantalahin niya yung mga ganitong pagkakataon. At paniwala naman si Coach Yeng na may ilalabas pa si Pringle sa oras na makasama na nila ito sa lineup sa susunod na season. Ayon na rin sa kanya sa report na inilabas ni Homer Saison, May maayos na silang chemistry dati pa nung sumalang sila sa 2018 Asian Games. Ibig sabihin, hindi na issue yung baguhan sa kanilang dalawa, di ba? Alam na nila ang galaw ng isa't isa, kaya mas madali para sa kanilang magtrabaho ng sabay sa oras na sumalang na ulit sila sa bakbakan. Actually, malaki maitutulong ni Pringle sa Rain or Shine na umabot sa kanilang kampanya sa semis sa kartadang 4-2. Halatang gigil si Coach Yeng na punan ng missing pieces ng kanyang team para mas mahigitan pa nila yung nakuha nilang achievement ngayong 49th season, lalo na dito sa Philippine Cup, di ba? Sa ngayon, bit-bit ni Pringle ang 13.8 points, 3.8 rebounds, and 2.8 assists sa loob ng 11 bakbakan po yan sa Terrafirma ngayong conference. Hindi na masama, di ba? Kaya siguro asahan natin na malaki makikita natin pagbabago sa koponan ni Coach Yeng Guiao sa susunod na season. So guys, maraming maraming salamat.